Muli, magandang umaga po sa ating mga taga-community ng DanTV. Magandang araw sa inyong lahat. Ikalawang bahagi po ng aking vlog. Ngayon naman po ang aking kinalalagyan dito po sa aming uh, lugar. Probinsya po ng Albay, lungsod po ng Ligao, pero po nandito po kami sa aming barangay. Ang nakikita po ninyo, yan pong uh, view na yan ay overlooking. Nasa terrace po ako ng aming tinutuluyang bahay dito ng Kuya Jose ko. Pinapakita ko po sa inyo yan. So katatapos lang po ito ng aking uh, premiere, kung saan po iblinag ko yung November twenty-eight travel going here sa Bicol. So, ang content pong ito, gusto ko po sa inyong ipakita yan ng mga lugar na yan na kung saan dito po ako halos uh, nagkaisip. Mula po nung tumira kami rito sa lugar na ito ay uh, from four years old pa lang po ang inyong lingkod. So mga nakikita po ninyong lugar na yan, iikutin ko. Dito po ako halos uh, lumaki. Okay? But then, tulad nga po ng mga binabahagi ko po sa inyo, ako po ay tumira sa kumbento o dito sa aming simbahan. Doon po yun sa sentro. Hindi ko po na-vlog dahil po kami ay nasa um, parang tawag doon, yung dina, hinahatid. Nasa kasalukuyang paghahatid po kami sa huling hantungan ng aking kuya. So wala pa akong time para i-vlog yung uh, simbahan namin dito. So dito lang po, ito yung aming Purok Uno. Dito po ako uh, tumira mula ng four years old po ako. Nung ako po naman ay nasa na nine years old na, ay yun. Tumira na po ako sa pare. Hanggang ako po ay uh, nagkaedad ng sixteen years old. Okay, so masarap Panoorin ang probinsya, ang mga view ng probinsya. Talaga pong makikita natin ay kulay luntian. So, nung mga panahon pong yun na sinasabi ko sa inyo, wala pa pong mga bahay na yan. Pero halos lahat naman pong bahay na yan ay kamag-anakan namin. Yung mataas na bahay na po yung malayo-layo ng yon ay stranger po na sa akin yan. Hindi ko po yan, hindi ko po yan kilala as of this time. Kasi wala pa yan nung ako umalis po rito sa lugar na to. Isa pa po yan na gubat. Pati po ito. Uh, wala pa pong bahay na yan, wala pa yan. Itong bahay pong ito na kinatatayuan ko, uh, medyo na-renovate na to, pero dito po talaga yung old ancestral house ng aming mga kapinsanan. Then, yan pong mga bahay na sa baba na yan, hmm, mga bago na po yan. O may kalumaan na before, kasi po ay matagal na rin po yun. Pero ang katotohanan po, itong kinatatayuan kong bahay na to, itong kung saan ako ay nagbablog, ito po halos ang ancestral uh, house ng aming mga kapinsanan at sa amin mismo. Sa banda naman po dyan, kung titingnan po, mayroon po naman isang bahay dyan. Originally po, dyan ang aming tahanan nung ako po ay bata pa. So ngayon, <clears throat> ang amin namang uh, mm, kinatitirikan kung saan ng sa aming magkakapatid, doon naman po sa kabilang yon. Ah, kabilang kalsada po niyan. Ayan, doon naman po sa bandang yun. Yun, natatanaw po nating mga um, mga punong yun. At doon sa may mga bahayan na yun, yun, mga kapatid ko po yun, na bawat uwi ko ng probinsya, ay dito po ako nakahimpil. Okay, at uh, isa pang uh, himpilan ko tuwing bakasyon, yung bahay po ng sister ko doon sa city. Alright, so yung bahay naman po nung brother kong uh, namatay, sanhi po ng pag-uwi namin dito, yung nakikita po ninyo yan, sa bahay na yan, next na bahay niyan, doon po ang uh, bahay ng kuya ko, kung saan ay kamakalawa lang po namin inihatid sa kanyang huling hantungan.
Alright, so hanggang dito lang po ang pagsasalarawan ng aming lugar dito po sa aming probinsya ng Albay, na lagi ko po yan sina-shout out sa aking live stream na ang inyo pong lingkod, si Kuya Dan, ay isa pong Oragon o Bicolano. Mega love shoutout po dyan sa mga Bicolano na kababayan natin. Siyempre, mega love shoutout din po sa aking mga taga-suporta, ang aking mga kaibigan. Especially, special mention po natin ay katulad nila Kevin Adamas, mega love shoutout. Kevin anak, Ma'am Anjeng Pe, mega love shoutout. Lance T V, mega love shoutout. Ma'am Odessa, Boss Hefty Palyarna, ang aking uh, bossing, idol. Jing Silay, mega love shoutout. Kwanang T V, Kulasa, mega love shoutout. Wandering Bicolana, yan, mga Bicolana minay-mention ko. C N S Vlog, uh, Fisda Adventures, mega love shoutout, and so forth and so on. And yung mga kaibigan natin dyan sa Hong Kong, katulad po nila Cheryl Coelho, mega love shoutout. Sherom Coelho, mega love shoutout. Yung ating pong pinaka matagal na sa community natin. So yung mga hindi ko po nabanggit, mega love shoutout. Maraming salamat sa inyo pong walang sawang pagtangkilik sa channel po ni DanTV Vlog. Ayan. Alright, so ikot. Ang sarap pagmasdan, inaabot na po ako dito ng sikat ng araw. Ayan po, araw ng masigla o healthy sunlight po yan dito sa probinsya. Wala ka po ritong masasagupang polusyon. Dahil lamang po sa mga halaman pa lamang na nakapalibot ay sapat na upang linisin ang dumi o toxic sa ating hangin na nilalanghap. Isang ikot, tingnan po natin, itingalain po natin, punong kahoy, mga sari-saring uh, prutas. Ayan, kaso hindi pa season, para masibag bunga po yan. Ayan po, ayan, star apple. Ayun, makikita natin, mayroon po ritong suha, mayroon po ritong uh, kamyas, mayroon po ako ritong nakitang uh, lansones, et cetera, et cetera. Punong santol, punong langka, Punong bayabas, halos andito na po yung mga fruit trees kung saan ayan po talaga naman ang matatagpuan natin sa probinsya. Muli, para dun po sa aking mga kaibigan, mga taga-suporta, members, super chatters, mga hindi ko man po kayo na-mention, lagi po kayong nasa puso ni Dan T V Vlog. Alright, please subscribe. Yung mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, Dan T V Vlog. Please like, don't forget to press the bell button para naman lagi po kayong ma-update sa aking mga vlog na binabahagi. Good morning and mega love shout out. God bless us all.